Unsa man ang kainin lo?
Kainin ba kainin?
Kaon sa bulanghoy. Kaon tayo mga idol, kain tayo mga idol. Ito, sili. Sarap to. Ipares ako mga idol, kamuting kahoy ba mga idol. Oh, what's up mga ka-idol? Magandang hapon sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Bali, nandito tayo sa bahay ng lolo ko mga ka-idol, oh. Ayun mga ka-idol. Oh. Kape kami mga ka-idol. Yan. Saka yung kamba, luto na yung kamuting kahoy mga ka-idol, oh. Siyempre, with sili mga ka-idol. Ah, si lolo, nangape din, oh.
Tanaw na sila.
Oh, maayo. Maayo ko no mo tan-aw ko no mo mga idol. Ay, nood yan, oy. <laughs> Nood, nanood yan sila. Loy.
Natulog na sila.
Nangatulog? Ay, nangatulog ko no mga idol. Nangatulog daw kayo mga idol. Hapon na kasi ngayon mga idol. Sabi ni Lolo, nangatulog yan. Mayo na mutanaw na sila. Ay, sa Tagalog mga idol, mayo na manunood yan sila. Nangatulog yan sila. <laughs> Nood yan, oy. <laughs> Ayun mga idol, oh. Usap-usap tayo dito mga idol. Kasama ko si Lolo mga idol, oh. Sama natin sa pangangape mga idol. Kita nyo ba mga idol? Op. Yan. Ay, kita pala yan, oh. Diyan natin ilapag. Ay. Ah, yan mga idol. Kita pala mga idol, oh. Oh. Usap-usap tayo dito mga idol. Kasama ko si Lolo mga idol. Yan. Kape tayo mga idol. Di ba lo, bigasa ka mo abot sa lugar lo? Sa una? Mindanao. Daghang kang lingwahe na hibaw lo. Lima ka lingwahe. Lima ka lingwahe siya na marunong daw magsalita mga idol si Lolo mga idol. Si nakarating to sa Mindanao. Kasi dito sa lugar nila mga idol, itong lupa na ito ay super ang hirap dati mga idol, kaya umalis si Lolo doon, punta doon sa Mindanao mga idol. Kasi hindi mabubuhay yung tanim daw dito dati. Kasi balas to mga idol, yung lupa dati. Diba lo? Balas. Tama ba ako lo?
Buhangin.
Buhangin daw. Kain daw mga idol.
Unsa may trabaho nimo didto lo? Sa Mindanao.
Kainin.
Kainin?
Bata pa ko kainin akong kainin. Tanom.
Unsa man ang kainin lo?
Kainin ba kainin?
Lugar na siya. Di.
Ano ba hinluan ng kakahuyan? Muna kainin.
Ah.
Then, sunugon pug sa kumay.
Kung dire at tawag dire sa ato ah. Anon? Kanang hakbason.
Akwas.
Bahoon ana. Bahoon asa na? Napay may termino ana.
Baulon.
Oh, baol, baolon mga idol. Hakbas pala yung trabaho niya dati doon sa Mindanao mga idol. Tapos lumipat ka ng ano, ng ibang trabaho. Nag-apply ka ng plywood. Tapos naging kumaker ka. Kumaker na siya mga ka-idol na kumaker. Oh, hang kayo no?
Oh, dari simot kasi.
Ha? Iro?
Oh.
Kay hang kayo. Ganahan dahil iro dahil na. Ganahan dahil iro lo.
Oh.
Sa hang? Mukha naghang?
Adi ang kaon to na kaon kaon kaon.
Bilang hoy.
Kulit sa tublang ito yung simot na halang daw. Ay, lang ito.
Ama o wa tong kaon didto.
Ano?
Katong hang wa.
Hindi mo na iro ni Risa di mo kaon kanon.
Di mo kag kanon.
Sudan lang tanan.
Amo na siya nagniwang.
Oo. Buta na nga.
Parehas ng gym. Sudan ra kano. <laughs> Kanon di mo kagluto.
Kaon magbulang hoy. Kaon magbanya kaon sa bulanghoy.
Kaon sa bulanghoy. Kaon tayo mga idol, kain tayo mga idol. Ito, sili. Sarap to. Ipares ako mga idol, kamuting kahoy ba mga idol. Kape.
Ha?
Di mo ka kanon eh. Ah, mo lang oy.
Kaon eh. Pero luto, kaon gapon na.
Dili.
Di mo kagluto.
Simo pa nga. <clears throat> Mga mong kalimahan na kay mga ni kalalaki. Ya, mga ginagag
Managhan ang ijahang iro diha kay badje man, ang ijahang kuan.
daghan mo na lima na gud ng anak niya buntis na pod.
Madaghan kayo. Di may anak, buntis na pod. Ay, managhan jud na iyang iro.
Di ang kuan lang kay <clears throat> di anad nagsud ada sa kaon.
Nabay napoy palaygit ng iro. Badje.
Ambot.
Kay ag
Baboy no naasa na.
nailagit, laygit.
Papamaturukan sa baboy. Ay karon wala naman.
Nga paligot ito magkuan.
Wala naman karon kay baligya man.
Ganse kung ipalaygit ag baboy.
Para
Di manganak.
ihawon ba ako para ihawon pa.
Ah, ihawon. May pa siguro iro lagi <clears throat> kay giton. Nga siguro lagi tanan no, injik ba? Kay ag iro laki pwede man kuha ag itlog.
Kapon man ang kuan, kapon man ang kuan sa animal kanang na may doktor sa animal pod or gobyerno.
Laki.
Kaponon man ang laki. Mong ihaw maglaygit.
Ag laki. Pero ag badje way kapon kay badje man.
Oh, preso. Ang balaod din ero eh. Preso kanin yung binuangan ng ano mo kuan sa gobyerno.
Ah, oo, oy, grabe balaod ag sa iro.
Eh, mo sa kuan kuan mo nang daw-daw.
Kung mapicturan ra ka, mapicturan ba? Na mag-ihaw kag iro, picturan. Ay patay. Priso.
Lambot lang mag-ihaw kay basta ka lang mga daw-daw ng iro, mga bunalan.
Bunalan.
Adto sa Mindanao ng laot na tanan man na ko kayo di na pa ko ng kuan mga mananap tanan. Halas dili papatay.
Di pa patay has.
Adto sa Mindanao na
Stricto dito sa mga nanap.
tanaw sa bukid tutok baboy ahas lagi. Kag
Baboy has noon pwede.
dili lagi na basta hayop
Hindi pwede.
Mao lagi na kung ngayon padto Mindanao na patamnon sa pislasang na ba.
Nananom mo mga kuan dito. Mga balisaning kahoy. Adto sa lasang.
Ano,
Hindi kung gutmo na dahil mo kuan gutmo mo na makita mo
Putulo ng kahoy para dauban mo sa tanuman.
putlon unsa tamnan.
Maol ba?
Tamnan nagbalik. Grabe suabe. Ah.
Tapos pagkabata ng tanom akong kuan, pangani, tanom, guna.
Kuna tanom.
Pagka-edad ako 21,
Langyaw na ka.
survey na ko dito rin ako.
Ah, survey gapon.
Survey na ko. Kumpanya na hantod sa plywood na. Kan sa plywood. Tiguang na trabaho sa Landasan Sarmiento, 25 anyos. O 20 lang. Kay survey man ko 5 tuig.
Survey kayo ta.
Kahoy.
Ah, kahoy. Katong yuta. Ay mong giingon.
Kayota sa unang survey kahoy.
Kahoy lang.
Patag kayo karon survey hinluan na <laughs> lagi mo hinlo na kayo.
Oh.
Pag-squat.
Pang squat.
Oh, lasang oy.
Gi pagputol ninyo to.
Lasang karon na ana sa Boldon ka Musliman.
Aglasang.
Problema sa
Matay buhat ninyo tagputol. Putol pero inyong tam nagbalik.
ay. Tama na kaingin. Ano mo gamay?
Ah.
Sa laging,
Saging pod.
dili ko laging kahoy dagko. Kuas laging.
Ah, laging. Dagko ng kahoy laging lo.
Kuan lang. Ah, kadagko kayo ah.
Na may itong kahoy naka kabaw ko ng katong kahoy na dagko kayo na gaan raman kayo. Kaya raman asa unsa sa tao. Itong anak kadagko ah. Unsa pa nga ana. Katong dagkong kahoy ba?
Kuan to ka plakata sa gaan mga plakata.
Mao din na siya plakata na kaya ra alsahon sa usa ka tawo. Kita man ho didto sa TikTok ba. Ah, nakadaka eh. Di magakaw sa tao. Na dupa. Mga usa ka dupa og metros isahang katason. Ah, ingon ko kusgana sa tao eh. Plakata da ito ang panganda eh. Gaano na kuan kahoy. Ama tay himong kuan plywood.
Karon
Sa karon.
ako klase plywood o mo nang core mo ko core nga ano pula na plakata bantay mo office.
Hello. Di ka ne? Halang no. <laughs> Tulo yung pawis ko sa ilong mga idol. Grabe ka. Sulit na sulit yung kain natin sa kamuting kahoy mga idol. Pagpares yung kamba, yung ito.
Ano na, busog ka na, anong kaon?
Oh. May aso si Lolo dito mga idol. Na pinapakain niya mga idol ba? Ayun oh, si Brownie. Huh. Swabe yung kain natin mga idol. Kamuting kahoy. So yun mga idol. Bali, binahagi ko lang sa inyo mga idol itong hapon na ito. Nagkasama kami ni Lolo. Si Lolo ko mga idol. Bali nangape kami. Niyaya ko Lolo kape. Usap-usap, ginagmay, usap-usap kaunti mga idol. Maraming salamat sa panonood nyo mga idol ha. Maraming maraming salamat. Taos puso po akong nagpapasalamat sa inyo mga idol. Sa lahat ng mga sulit natin supporters dyan, sa silent viewers, mga OFW na subaybay nitong channel. Marami pong salamat sa inyo mga idol. Op, kung bago ko pa lang itong channel na ito, kung nagustuhan nyo mga idol, huwag niyong kalimutan click hit notification bell para updated kayo sa susunod nating pagbablog mga idol. Paki-like, comment, and share naman dyan mga ka-idol ko. Kita-kits sa susunod nating pagko-content mga idol. So yun mga idol, bye-bye, bye-bye, bye-bye. Bye-bye lo, bye-bye. Bye-bye na lo. Lo, bye-bye.
Kita kag manok ka bayang bakla.
Ha, may bakla.
Oo, ano,
Ano, may bakla na manok?
Uy, tumboy ba?
Ah, tumboy na manok. Ay!
Itlog, binabay ba?
Oo nga pala mga kaidol oh. Yun oh.
Kaya wag itlog.
Yun oh. Hindi nyo klaro mga idol. Ayun oh. Ito yung laki mga idol eh. Ayun oh. Ay yung pure na budgie mga idol. Yun, kita nyo. Ayan, yan, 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 yan. Ayun naman, nandoon, tumakbo siya. Ayun oh. Ayun oh. Tumboy mga idol, tumboy. <laughs> Tumboy ng manok mga idol.
Ito makaok na.
Kaya pala, nagtataka ako mga idol. Sinabi ni Lolo. Kita na ba kag manok na kuan, bayot. Bakla daw. <laughs> Tumboy pala mga idol. May pasong dito ah. Kakaibang kuan yun mga idol. Kakaibang manok.
Di na po siya awayon kay mo sabi bay.
Oh, abig oh.
Di po siya mangaway.
Pero ba ito to lo.
Ah, di man bay, wala mga itlog.
Ay, tumboy. Tumboy kay ba eh mga aglawas.
Mo lagi na. Nagto tala ako kasada.
Oh.
<laughs> Pagkat ako. Laki ba di tumboy.
<laughs> Mutugtog ako siya. Tugtog ako. <laughs>
Pati ko sa matagkaok na. Ambot na gabi kaya sa pagsabag ko manok na mo. Tagtagaw gabi. Kung asa na maghugpat eh. Sabi na akong katraok ko gabi ba.
Oh.
Tagtagaw ka mo. Tungtong niya. Ah, pas tagtagaw ko. Di ba na bahay na? Kalau terus ko mangitlog, wala ganun mangitlog.
Oh. Wala jud siya mga itlog. Ba eh magud aglawas lo. Pero na siya pasong.
Okay, tumboy lagi.
Oo, tumboy.
Tumboy lang, tumboy.
Pero matutukgaok siya.
Apa ito tao na?
<laughs>
Magpara dia.
Oh.
Pero kanang di lakaw-lakaw siya ako tagtagaw.
Oh.
Laki na tagsa. Kaya patong siya na sa
<laughs>
oo, ang kasi ko no. Hindi ko kaya ito sa mga itlog. Wah, do gana ako itlog.
Oh. Ay, siyempre mga idol. Siyempre, di ba?
Di po na, di po na, di po na sabongon kaya bigla bahay lagi.
Oh, di subungon ay siyempre yung katawan babae naman yung katawan.
Di ma po siya mo, di ma po siya mangaway.
Oh. Kung naay mosuroy laki, di siya sabongon.
Di,
Upahan ra siya, upahan.
di ba po,
Di pa upa.
di po napahan.
Ah. Pero kana siya mangupa na siya.
Di,
Ay, di po mangupa. Siyempre mga idol, may siyempre yung lalaki, 'di ba, may bakla sa tao. Babae may tumboy. May kuan na.
Meron ding manok. Siguro may manok bakla mga idol. <laughs> Tsaka yun, may nakita tayong manok doon eh. Klaro nyo mga idol. May nakita tayong manok na badge pero may dito pasong. Eh, sabi ni Lolo, kita ka na ng manok na bakla daw, bakla.
Palong, palong,
<laughs>
mga palong.
Oh, may palong ba? Palong yung Tagalog, Lolo, no? Yun, may palong na yung bae. May palong. So yun mga idol, maraming salamat. Dito ko na tatapusin mga idol. Kita-kits na lang tayo sa susunod nating pagbablog mga idol. Yun, bye-bye.